Okay, nandito po tayo sa Barangay Wasig, Sitio Panag. At para punta natin yung isang lalaki na hindi na makabangon dahil nalaglag yata ito sa puno. Ano? Punta po natin. Ayan. Pero bago po doon, shout out muna sa aking mga sponsor, sa aking mga followers, sa aking viewers. Shout out po sa inyo lahat dyan. Shout out kay Bro Garrett Paglinawan at sa lahat ng mga OFW. At shout out din po sa aking sponsor na isa, si Ate Bibien Ortaguera at si Raul JR Villaverde Umbao. So, pasok po tayo dito. Ayan. Kausapin natin si Kuya. Ayan, magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon po.
Ano ang pangalan niya?
Ernesto Bernardo po.
Ernesto Bernardo, ilang taon na po kayo?
33 po.
33 years old si Ernesto Bernardo. Ayan, ano po pagkadahilan ng inyong pagkaparalisa?
Yung una, sir, dumaan din ako sa may aksidente.
Aksidente po.
Di ba, nahulog ako sa may bangin.
Nahulog sa bangin po?
Opo, yung habang nagtitinda ako ng ice cream.
Ice cream.
Di ba, mataas po yung nalaglagan ko, pero ang tama ko po, dito lang sa may hita.
Hita lang.
Opo, parang gumulong pa ako. Tapos, mga isang linggo, gumaling din po, tapos pumunta po ako Manila. Pagdating ko po sa Manila, nagtrabaho ko bilang security.
Tingin ka, kuya, sa ano, sa
Tapos, nag-security po ako doon. Di bali, dahil sa katuwaan yung mga pandemic, di bali, exercise, exercise kami, mga kasama ko, mga gwardiya. Yung wala namang advice kung paano magbuhat, yung gano'n lang, sir. Yung kung ano makita, buhatin, parang yabangan na style lang, sir. Kung makita bato na mga pabigat, buhatin, parang gano'n.
Nag-challenge, challenge kayo.
Parang gano'n, sir. Tapos push up, push up kami hanggang sa parang may lumagpak po doon sa may spinal ko, sir.
Spinal cord.
Tapos, mga ano, dalawang araw, tumaga na po siya, lumubo. Tapos pinahilot ko po siya sa ano kasi lumubo. Pinalagyan ko siya Efficascent, tapos pinahilot-hilot. Lumiit po siya, sir. Tapos pero yung lakad ko iba na.
Iba na.
Parang yumuko na ako, sir. Tapos yun, diretso pa rin duty ko kasi pandemic. Pagkatapos ng pandemic, bumalik po ako ng ano, Palawan. Yun po yung cause ng ano, spinal ko. Pero yung sa may ano, sa aksidente. Pero doon sa may habang nagtatrabaho din po ako doon, sir, di bali normal pa ako yung di bali na-aksidente ako. Yung tuhod ko doon, yung pag biglang radyo sa akin, biglang tayo ko, parang nag-stack up yung paa ko, parang ganun, sir. Tapos pag ano, nag-stack up ito, ito yung magapak, yung tuhod.
Tuhod naman.
Opo. Di bali yung sakit nito, sir, yung sakit ng tuhod, konektado dito, yung sa may balakang. Ngayon dito po.
Ayan, mga kadiskarte, sa nakakita po ng video ito, si Kuya ay dating security guard na nagkaroon ng aksidente Trabaho niya na nagkaroon ng bali yung spinal cord niya at saka nagkaroon ng diferensya yung paa. Ayan, makita po natin yung paa ni Kuya. Medyo malaki ito, maliit siya, maliit, ayan, malaki. So, anong hanap buhay niyo po ngayon? Anong pinagkakitaan?
Okay lang sir, diretso ko yung story ko, sir.
Sige po.
Yung sa Manila kasi, sir, di bale, dumote ako 2.5 years. Tapos bumalik ako, di bale, nakatira kasi kami dati sa Palawan, Brooke's Point. Di bale, bumalik ako doon. Pero iniinda ko na lahat po yun, sir. Tapos, nagtrabaho ako sa mining, di bale, 8 months. Nagtrabaho ko po doon sa may mining, di bale, January, bumaha po sa may Brooks. Bumaha po sa may Brooks, di bale, nababad po ako doon, sir, ng 1 hour. 1 hour po ako nababad. Tapos yun, di bale, iba na yung pakiramdam ko. Parang yung manhid na po yung ganito ko, yung ganito. Tapos, yun, di bale, pinahilot ko po. Hanggang umuwi ako ng bahay, hindi na, bumagsak na po ako, hindi na po nakatayo.
Hindi ka na makatayo. Ayan.
Kasi nung makalakad, yung malayo. Tuloy-tuloy na po.
Alam mo, ang pag-vlog ko, sa pag-vlog ko wala akong pundo. Yung pundo ko nga, yung tinutulong ko sa mga taong mga kagaya mong mga vlog ko, yun yung mga galing sa mga may mabubuting loob ko, mga followers at sponsor. So muli po ako nanawagan sa aking mga followers sponsor. Nandito si Kuya Bernardo na hindi na po makatayo. May anay pamilya po?
Meron po, sir.
Ayan, ito pala, ayan ang asawa ni Kuya, ayan. Ang anak niya, apat ay nabunso. Ayan. Siya po ay sa ngayon ay walang hanap buhay, di ba? Si asawa mo wala din hanap buhay.
Wala po, di bale.
Saan kayo kumukuha ng inyong pagkain?
At minsan po bigay ni nanay.
Bigay ng nanay mo.
Minsan bigay ng kapatid.
Bigay ng mga pamilya. Ayan, baka gusto mong manawagan, humingi ka ng tulong. Ayan.
Ako po si Ernesto Bernardo. Di bale, ang aking sakit po ay nasa ano na po, 8 months. Hindi na po makalakad. Wala po kami trabaho ngayon.
Dito lang.
Nanawagan po ako sa kay Sir Raffy Tulfo. Sana po, sir, matulungan niyo po ako. Ang aking pamilya. Kay Ma'am Jessica Soho. Sa lahat po ng mga tao na gustong tumulong. Sana po tulungan niyo po ako. Yun lang po.
Okay, so sa mga makakapanood po ng video ito, si Kuya Bernardo ay nanawagan na tulungan po natin siya. Ma'am, Kuya, sabi ko po kanina, wala talaga akong pundo para sa pambigay sa tulong sa iyo. Pero meron po akong pera dito na ito ay pera ko po na hindi sa akin. Na ito po ay Mayroon po itong pinaglalaan nga para bilhin. Dahil sa nakita ko po kalagayan mo ngayon, ay ako po ay naantig kasi nakita ko yung sitwasyon mo, naluluha ka. Ako ay medyo antig din, mapakababaw ng puso ko pagdating sa mga bagay na yung nakita kong may lumuluha. Ako ay ayaw na ayaw ko rin. So meron ako ditong pera. Ito talaga po hindi akin. Pero papangasan ko na. Bahala na ako bukas maghanap. Pagpasensya nyo lang po. At dahil ang hangad talaga ng aking programa ay makatulong lagi, ay ibibigay ko po sa ito. Pagpasensya nyo na. Maliit na tulong yan, pero sana doon sa makita ng video nga ni Kuya, tulungan po natin siya. At meron po siyang apat na anak na walang trabaho. Ang bahay na ito, alam ko, hindi sa iyo, kay nanay mo. Dahil natanong ko, ito po ay, bago tayo napunta dito, may nagchat sa akin. Sabi ko nga lang pag makaluwag ako. Pero ngayon time na ito, papunta ako dito sa birthday yan at invite ako. So, sinadya na rin ka dito. Pasensya ka na sa nabigay kong tulong sa'yo. At marami pa diyang may mga mabuting loob na handang magbigay sa'yo ng tulong.
Oh, thank you po, sir. Salamat po. Di bale, malaki na rin tulong po ito sa amin. Katulad ng kailangan po project ng mga bata. So, maraming maraming salamat po, sir.
Okay. So, sa mga makapanood po ng video, pakishare hanggang sa makarating sa may mabuting loob at sa Facebook page ng Mga Kadiskarte at YouTube channel ng Mga Kadiskarte. Maraming salamat po at patuloy ka sanang pagpalain ng Panginoon Diyos at naway maghimala, gumaling ka upang mataguyod mo ang iyong pamilya. Yun lang. Thank you very much. Thank you.